Sa mundo ng kalikasan, iilan lang ang kayang tapatan ang laki at lakas ng mga dambuhalang ahas mula sa malalalim na kagubatan hanggang sa mga latian at hindi sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Meron silang kakayahang mamuhay at manghuli ng kanilang pagkain sa paraang tunay na kamangha-mangha. Sa video na ito, bibigyan natin ng spotlight ang ilan sa pinakamalalaking ahas na naitala sa kasaysayan. Una ay pag-usapan natin ang Yellow Anaconda sa Altamira. Sa Altamira, Brazil, habang nagsasagawa ng kontroladong pagsabog sa isang kuweba, natuklasan ng mga manggagawa ang isang dambuhalang Yellow Anaconda na may habang 33 feet. Tinatayang tumitimbang ito ng halos 400 kilo at may lapad na 16 inches. Ginamitan pa ito ng crane para maiahon mula sa guho, isang mapanganib na hakbang pero naging maayos naman ang lahat. Ang Yellow Anaconda ay likas na matatagpuan sa South America. Isa ito sa pinakamalalaking ahas sa mundo. Bagamat mas maliit kaysa pinsan nitong Green Anaconda, hindi ito makamandag. Pero lubos pa ring mapanganib dahil isa itong constrictor. Pinipilit nila ang kanilang biktima hanggang mawala ng hangin. Kadalasan, sumusugod sila mula sa tubig kung saan mas madaling maipit ang kanilang pagkain. Kumakain sila ng isda, amphibian, kapibara at kahit kapwa ahas. Ang ganitong kalaking nilalang ay may kakayahang lumunok ng mas malalaking hayop at mabuhay ng ilang linggo nang hindi na muling manghuli. At narito rin ang Indian Python sa Penang Island. Sa Penang Island, Malaysia, nakakita ang mga manggagawa ng isang Indian Python na may habang 26 feet habang nagtatrabaho sa isang construction site. Halos kalahating oras bago nila tuluyang maligpit ang dambuhalang ahas. Ayon sa mga trabahador, madalas na silang nakakatagpo ng ganitong uri habang nasa site, kaya binigyan pa nila ito ng pagkain at tubig bago pakawalan. Makalipas ang ilang araw matapos ito mangitlog, hindi na ito nakayanan ang kondisyon. Ayon sa investigasyon, may lumabas na CCTV footage kung saan nakakita ang isa sa mga manggagawa na sumipa sa ahas na pinaniniwalaang nagdulot ng pinsala sa loob ng katawan nito. At narito rin ang Burmese Python sa Florida. Kilala ang Florida sa mga amusement park, dalanghita, dagat, at lalo na sa malalawak na swamp. At dito rin natagpuan ng mga mangangaso ang isang Burmese Python na may habang 18 feet at timbang na 63 kilo. Nang buksan ang tiyan nito, natuklasang nagdadala ito ng 73 na itlog. Bagamat hindi ito nakapanakit ng tao, ay mapanganib pa rin ito dahil isa itong invasive species. Noong 1992, dala ng isang malakas na bagyo, napunta sila sa Florida mula sa kanilang natural na tirahan.
Dahil dito, mabilis silang nakapagparami sa Everglades National Park at nakipag-agawan sa mga likas na hayop doon para sa pagkain tulad ng mga mamal, ibon at reptile. Sa maikling panahon, halos naubos nila ang populasyon ng ilang hayop at naapektuhan ang biodiversity. Dahil wala silang natural na predator, pinayagan na ng pamahalaan ang malayang panghuhuli ng mga Burmese python ng walang permit o lisensya upang mapigilan ang mas malalang epekto nila sa kalikasan. At narito rin ang reticulated python sa Kansas City. Ang reticulated python ay likas na makikita sa South at Southeast Asia. Isa itong mahusay na manlalangoy at nakakapamamuhay pa sa maliliit na isla sa paligid. Pero may isa na nakarating pa ng mas malayo. Noong 2011, natuklasan sa Kansas City, Missouri, ang isang reticulated python na may habang 25.2 talampakan at bigat na 158 kilo. Tinatayang nasa 10 taon na ito. Inampun siya ng isang entertainment company na tinatawag na Full Moon Productions at pinangalan ng Medusa. Hanggang ngayon, siya ang pinakamatagal na ahas na nasa captivity. Tuwing 2 linggo, kaya nilang kumain ng kuneho, usa at baboy. At minsan umabot pa sa 42 pounds sa isang kainan. Kahit na itinuturing na parte ng pamilya ng kumpanya si Medusa, malinaw na hindi siya basta-basta pwedeng lapitan. At kung tingin mo ay matindi na ito, mas magugulat ka sa mga susunod na nasa listahan, lalo na sa numero 1. At narito rin ang Papuan Python sa Indonesia. Sa Indonesia, kilala ang malalawak nitong kagubatan bilang tirahan ng iba't ibang hayop gaya ng tigre, rhino, paniki at syempre mga dambuhalang ahas. Isang araw habang nag-aani ng palm oil sa kanilang bukirin, hindi nakabalik ang isang magsasaka. Kinabukasan, natagpuan ng mga otoridad ang isang Papuan python na may habang halos 30 talampakan at napansin nilang may nakaumbok sa tiyan nito. Sa bansang ito, madalas mangyari ang ganitong encounters dahil sa tuloy-tuloy na pagkasira ng kagubatan na nagtutulak sa tao at mababangis na hayop na magtagpo. At narito rin ang African Rock Python sa New Brunswick, Canada. Ang African Rock Python ay likas na makikita sa Sub-Saharan Africa. Tulad ng ibang python, ito ay isang constrictor, ngunit kakaiba dahil madalas daw naapektuhan ang biktima hindi lang sa higpit ng pagkakapulupot kundi pati sa matinding pressure na dulot nito. Kilala rin itong invasive species at natagpuan pa maging sa mga swamp ng Florida na dati nang may problema dahil sa mga Burmese python. Ang mga siyentipiko ay naglalarawan sa kanila bilang agresibo at mahirap alagaan sa pagkabihag. Sa New Brunswick, Canada, may naitalang kaso ng isang African rock python na nakatakas mula sa kulungan ng isang apartment. Dahil sa laki at lakas nito, nagdulot ito ng panganib sa loob ng gusali. Ang pangyayari ay nagsilbing paalala kung gaano kahirap panatilihin ang ganitong uri ng ahas sa mga tahanan at kung bakit mas ligtas na manatili sila sa kanilang natural na tirahan.
At narito rin ang scrub python sa Queensland, Australia. Natagpuan ang dambuhalang scrub python na ito sa isang rainforest natural park sa Queensland, Australia. Kung may bagay na kilala ang Australia, iyon ay pagkakaroon ng kakaiba at mapanganib na mga hayop. Ang scrub python ay pwedeng umabot ng hanggang 25 feet ang haba, pero napakadalang nito. Kapag umabot na sa 16 feet, itinuturing ng malaki para sa species na ito. Dalawang rainforest keepers ang nagmamaneho nang mapansin nila ang tila isang malaking sanga ng puno sa daan. Nang lapitan nila, doon nila natuklasang isa pala itong higanting python. Kung ako ang nakakita ng isang sanga na gumagalaw, ay siguradong mabilis din akong lalayo. At narito rin ang boa constrictor sa Red Lobster, North Carolina. Parang sapat na sanang exciting ang Red Lobster Restaurant, pero sa North Carolina, nakatagpo ang mga empleyado ng isang boa constrictor na may habang 22 feet sa kagubatan sa likuran ng kainan. Ayon sa mga opisyal, malamang hindi pa matagal itong malaya roon dahil hindi ito likas sa lugar. Ang mga boa constrictor ay katutubo sa South America at karaniwan ding inaalagaan bilang exotic pets. Madalas silang makita sa mga pribadong koleksyon at pampublikong exhibits. Nang dumating ang mga opisyal para kunin ito, hindi naman ito naging agresibo katulad ng ibang hayop. Sinubukan lang nitong umiwas sa tao. At narito rin ang Diamondback Rattlesnake sa Florida. Ang Diamondback Rattlesnake na tinatawag din Texas Diamondback ay isang makamandag na uri ng ahas na karaniwang nakikita sa timog bahagi ng Estados Unidos at Mexico. Isa ito sa mga species na responsable sa maraming kagat ng ahas sa rehiyong iyon. Kilala siyang matapang, naninindigan kapag nakaharap at gumagamit ng pagkalansing ng buntot bilang babala. Kapag hindi yun gumana, tsaka sila sumusugod. Noong Hulyo 2017, nakuha na ni Kathy Terry ng video ang isang diamondback rattlesnake sa Florida. Ayon sa kanya, sapat ang haba ng ahas para halos masakop ang tatlong kapat ng lapad ng kalsada na may dalawang linya. Mabuti na lang at nakita niya ito bago bumaba mula sa kanilang caravan. Kung hindi ay baka natapakan niya ito. Ibinahagi na ang video bilang paalala sa mga residente na mag-ingat kapag naglalakad o nag-garden. Ang lason ng diamondback ay isang uri ng hemotoxin na nakakaapekto sa maraming bahagi ng katawan, kaya napakahalaga ng agarang lunas kapag nakagat ng ganitong uri ng ahas.